Hello, good morning. Araw ngayon ng Biyernes Santo. Araw ng Biyernes Santo ngayon at maghahanap tayo dito ng mutya. Maghahunting tayo ng mutya. Yung target natin, yung mutya ng makahiya. Dahil ang makahiya po sa araw ng Biyernes Santo, tested po yan. Dahil nga po ay maganda yan siya sa gayuma at swerte din yan sa pamumuhay para pang-akit sa customer, pang-akit sa mga taong nangangailangan ka ng iyong ah, kinakailangan. Kung ikaw ay maghahanap ng anumang bagay na ikabubuti sa iyong sarili, makahiya ang iyong gagamitin para po tayo ay ah, kung mayroon tayong taong ah, pakipagkausapan ay mahiya siya at hindi siya makapag-ayaw kapag mayroon tayong birtud ng makahiya. Araw ngayon ng Biyernes Santo. Kaya samahan niyo ako sa aking paghahunting ng mutya ng makahiya. Ito po yung lugar namin. Ayan. Ngayon araw ng Biyernes Santo. Kaya maghanap tayo, maghahunting tayo ng mutya dito sa makahiya. Ito po yung makahiya na mutya. Ah, mutya, hindi pa nga yan mutya. Ano pa? Makahiya pa, hindi pa mutya. Ito po yung makahiya na puno. Ayan po yung bulaklak niya. Ah, tingnan nyo, oh. Nahihiya na siya, oh. Ayan. Tumiklop na siya, ipatiklop natin. Ayan. Tumiklop na siya. Ngayon, ang gagawin natin, maghahunting tayo ng mutya dito. Alam ko na nandito yan dahil ngayon ay Biyernes Santo. Nandito lang yan. one hundred percent nandito yan. Kaya susundan nyo lang yung aking video para mahanap natin dahil alam ko malakas yung enerhiya ngayon dahil nga Biyernes Santo. Kaya ngayon hahanapin natin yung mutya niya. Ito po yung mga makahiya. Ayan po yung makahiya. At maghanap tayo ng mutya dito. Maghanap tayo ng mutya. Ayan po yung mga makahiya natin na mga damo. Ayan, gamot rin yan. Yung makahiya, gamot din yan siya sa kidney stones. Ayan. Kaya hanapin natin yung kanyang mutya. Dito tayo banda sa baba para mahanap natin yung mutya.
Ayan po yung mga makahiya na mga damo. Damong makahiya. Pampaswerte, pangpaakit sa negosyo, masking sa tao. Ayan po yung lugar at area na ating hinahantingan ngayong araw ng Biyernes Santo. Dahil mainam at napakaganda ang Biyernes Santo na paghahunting. Dahil ang Biyernes Santo po ay isa po yang napakalakas ang enerhiya sa lahat ng mga antingero. Dahil yan po ay uh, patay po ang Diyos ng mga Kristiyano at nakasimbolo sa mutya na ating hinahanap yung katawan ng Diyos. Kaya yan po yung makahiya, hahantingan natin. Hahantingin natin yung makahiya kung saan nilalagay yung kanyang mutya. Ayan po yung makahiya. Ayan, nag, ano na, naramdaman nyo ba? Na kumikilos, gumagalaw po yung puno. Ayan. Gumagalaw po yung puno ng makahiya. Ayan. At yan po ay kanyang puno at kanyang mga ugat-ugat. Yung puno niya at ugat-ugat, may mga tinik pa yan. May mga tinik pa yang makahiya na yan. Ayan. Hahanapin natin yung bato niya, o mutya. Saan ba yung puno niya? Sa puno tayo magsisimula. Ayan po yung puno niya. Ayan. Hanapin natin yung kanyang mutya. Ayan po yung kanyang puno. Ayan na, nahanap na natin yung kanyang mutya. Napakadali lang kapag Biyernes Santo, malakas po ang enerhiya ng kalikasan. Malakas po ang enerhiya ng kalikasan. Kaya nakahanap na tayong isang piraso na mutya ng makahiya. Ayan po yung bulaklak niya at ang dahon niya. Ayan po. At yung mutya niya, kung nakita niyo ba yung nakikita ko? Ayan oh, ayan. Ayan po yung mutya niya at mayroon pang nakadapong langgam.
Ayan po yung nakadapo na langgam sa makahiya. Ayan po yung mutya ng makahiya, no? Di, palakihin natin para maklaro nyo talaga, no? Ayan po yung mutya niya. Dinapuan pa ng langgam. Ayan, napakagandang mutya. Ayan. Kaya pulutin na natin. Hindi na natin patagalin dahil malakas talaga ang enerhiya ng Biyernes Santo. Ayan. Kukunin na hanggang maaga pa dahil malampasan tayo ng oras. Baka babawiin yan, hindi nalalabas. Kaya igusom, kulurum, kuwarum. Diara. Diara ang mutya ng makahiya. Ayan. Ayan po yung kanyang mutya. Ayan po ang kanyang mutya. Napakalakas po talaga ng aura niya. Ayaw magpakita. Ayan. Napakagandang mutya. Wow, kasing ganda. Uy, nahulog. Okay, salamat. Nagpakita ulit. Huwag niyong bawiin. Ayan, magre-renew tayo ngayon, Biyernes Santo. Ayan. Napakalakas yung aura, ayaw magpakita. Ayan po, oh, nagpapakita na. Yan po yung mutya ng makahiya. Aktual sa ating video na nagpapakita kung ano ang itsura ng kanyang dahon, ganun rin ang itsura ng kanyang pagkabato. Ayan oh. Makahiya. Ayan po yung kanyang mutya at yan po ang kanyang dahon at kasing hawig din ng kanyang mutya ang kanyang dahon. Ayan po yung mga tunay na makahiya. Tunay na mutya ng makahiya. Ayan po yung kanyang mutya. Tingnan nyo yung kanyang itsura at ang dahon niya. Kasing parehas ang kanyang dahon at sa kanyang mutya. Ayaw magpapakita. Napakalakas po yung araw dahil araw ngayon ng Biyernes Santo. Kaya, ayan. Oh, tingnan nyo, natutulog na yung mga dahon. Natutulog na, nahihiya. Nahihiya ang dahon.
Ayan, kapag mahanginan yan, malakas na naman ulit ang kanyang, ah, kapag mahanginan, tumitiklop yung kanyang dahon niya. Ayan o, nahanginan dahil sa gabay ng espiritu. Ayan. O, yan. Napakalakas po yung aura at ang dahon. Yung dahon, dandahan ng tumiklop kapag lumalakas po yung hangin. Ayan. Ayan po yung kanyang mutya at yung dahon niya. Ayan, baliktarin natin para makita nyo kung ano ang itsura sa kanyang mutya. Ayan. Ayan, Biyernes Santo ngayon, kaya hindi tayo nahirapan sa pagkuha. Ayan. Hindi tayo nahihirapan sa pagkuha. Ngayon, ang bibidyohan natin yung kanyang dahon, kung ano ang itsura sa kanyang dahon. Ayan po yung itsura ng kanyang dahon. Ayan po yung itsura ng kanyang dahon at ang kanyang mutya, ganun rin ang itsura. Ayaw magpabidyo, nahihiya na naman. O yan, nagpabidyo na. Huwag kang mahiya, makahiya, ako na ito. Ayan po yung kanyang mutya. Magkahawig din sila sa kanyang dahon. Ayan. Ayan po yung mutya. At ang dahon niya ay iyan po ang dahon niya. Mm-hmm. Ayan, ang dahon niya. Ayaw magpa-video, malakas talaga yung aura. Malakas yung aura. Napakasarap maghunting kapag Biyernes Santo. Magpapakita lang. Ayan, magpapakita sila pero malakas yung aura. Ayaw magpa-video. Pa-video ka naman. Pakita ka ng maayos. Ayan. Dahon yan. Yun ang mutya niya at ang dahon niya, yan ang dahon niya. Dahon niya yan at ang kanyang mutya ito. Oh, ayaw na naman magpa-video. Nahihiya na naman. Ayaw magpa-video. Ayan, huwag kang mahiya, makahiya. Ayan yung kanyang mutya. Ayan, mutya ng makahiya. Kaya maganda ito gamitin sa negosyo, swerte sa buhay, panghalina. Ito ay maganda sa hanap buhay. Ayan. Pangnegosyo, panghalina, may halong proteksyon ito. Ayan po ang kanyang birtod. Kaya mataas na po yung oras natin. Dahil Biyernes Santo ngayon, araw ngayon ng Biyernes Santo. At maghahunting pa tayo ng ibang mga mutya. Ayan. Kaya hanggang dito na lang. At sa araw ngayon, sana kung ano ang ginawa kong sa pagbasbas sa araw ng Biyernes Santo, ganun rin sa inyo. Para lalo kayong lumakas at Gagana ang inyong mga kapangyarihan. Kaya hanggang dito na lang. Salamat po sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat.